Hello, what's up mga kabisdak? For today's video, isa na namang panibagong klase ng pagluluto dito sa mga uh, Chinese. Katulad ko dito sa Hong Kong. Ito yung isang uh, style nila ng pagpiprito ng isda. So ito guys ay salmon fish. Ito binili to ng aking madam sa palengke. At uh, tinanggalan na to ng kaliskis. So kailangan ng double check kasi sa kanila ayaw nila yung may mga ano, kaliskis-kaliskis pa sa gilid. Lalo na yung sa bandang gitna ng isda, yung may mga dikit-dikit pa. So ayan, linisin lang natin mabuti. Hugasan natin ng maigi. So ayan guys, tapos nating hugasan, ipapat dry natin gamit ang kitchen towel o yung kitchen towel daw nila, pero ano yan, yung tissue. So ayan, papat dry lang natin para matanggal yung ano, tanggalin lang natin yung mga tubig-tubig pa. So ayan guys, okay na yung ating isda, ready na. So uh, una nating ilalagay is yung asin. So ayan, budburan lang natin ng asin magkabilaan, and then pati sa gilid. Tapos irarab natin sa kamay. Lamas-lamasin daw para daw pumantay. Ganon yung turo ng aking popo dito o yung aming lola. So ayan, pati sa gilid. And then yan, lamas-lamasin lang daw natin ng konti para naman magpantay yung kanyang lasa. So ayan guys, kailangan talaga na ano, pantay ang pagkalagay ng asin. So tapos naman guys, ito naman yung ating white pepper. Ito yung pangalawang ilalagay natin sa isda para daw pangtanggal ng lansa. So ayan, ganun pa rin katulad sa asin. So kailangan pa rin ng pantay. Huwag naman masyadong madami kasi lalo na sa mga bata ayaw nila nung pepper. Pero dito naman eh, tansya-tansya ko na, ko na din to. So eto na yung kanilang sikreto guys, yung sesame oil. Ayan yung magdadala ng lasa lalo dito sa ating piniritong salmon. So ayan guys, ganun pa rin. Magkabilaan pa rin ang paglagay. So ayan, o diba nahihilo na siguro yung aking isda. Dito kasi sa kanila, kailangan gentle daw ang paggagawa mo, hindi katulad sa atin na pwede na sa atin yung bara-bara lang. So kailangan lagyan mo talaga ng gentle care, oh, tender loving care. Ano ba yun? Yun na yun guys. So ayan, yung last nating ilalagay na ingredients is yung uh, cornstarch. Ito naman yung nagpapabuo daw sa isda para daw hindi pagka pinirito, tsaka yung pag mag-i-stick doon sa nilagay natin na pampalasa. So ayan, sa kabila naman. Ganyan lang guys. Tapos himas-himas ulit. O, diba?
Prito lang pero ang procedure medyo matagal. Pero ayan, nag-init na rin tayo ng mantika. So mag-i-start na tayo ng pagprito. Ayan lang. Eto, gamit ko dito yung Teflon na ano, kaya konti lang ang mantika. Kasi 'di ba may nilagay na tayo doon na sesame oil, kaya magmamantika yan siya mamaya pagkaprito. So ayan, nilagay natin yung ginger o yung luya, tapos ilalagay na natin yung isda. So ayan guys, eto, isa-isang side nito ipiprito lang natin ng four minutes kasi yung mga ano, yung mga amo natin dito na mga sa Hong Kong eh, ayaw nila ng ano, hangga't maaari ayaw nila ng overcook. Ang pagluluto nila dito is yung may time talaga, may timer. Tsaka yung sa kada mag-marinate ng pagkain nila is kailangan nakasukat para hindi paiba-iba yung lasa ng niluluto nila. So, ayan guys, naka four minutes na tayo sa isang side. So, binaliktad natin. Another four minutes na naman siya. So, ayan, makikita nyo dito, uh, kanina konti lang nilagay ko mantika, eto na siya ngayon, di ba? Nakita nyo, nagmamantika siya dahil yan doon sa ating nilagay na sesame oil. So, ayan na guys, tapos na yung ating uh, fried sal- salmon.